Samantala, BCDA tiniyak ang maayos na paglilipat ng Camp John Hay mula sa pribadong developer. Balita mula sa Baguio City ni RH41 Lakay Romy Gonzalez. Lakay Romy.
Nangako ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA na magkakaroon ng maayos na paglilipat sa 200 hektaryang lease area ng Camp John Hay mula sa pribadong developer upang tiyakin ang win-win solution. Ito matapos magpalabas ng resolusyon ang Korte Suprema noong Oktubre na nag-uutos sa Camp John Hay Development Corporation at third parties na ibalik ang management ng Camp John Hay sa BCDA. Siniguro ni BCDA President at Chief Executive Officer Joshua Bingcang na magkakaroon ng smooth turnover sa Camp John Hay. Anya, ayaw nilang magtanim ng takot o pagdududa sa publiko at ayaw din nilang maapektuhan sila sa mga aktibidad na isusulong nila. Tiniyak ni Bingcang na lahat ng panig ay mabibigyan ng tamang konsiderasyon kasama ang mahigit sa 1,000 negosyo sa loob ng dating US military facility. Sinabi niya na kung dati ay meron na lang silang iilang taon na natitira at kung lalagda sila sa panibagong kasunduan sa BCDA, magiging 25 taon o higit pa, depende sa kalagayan ng kanilang pananatili sa John Hay. Ipinaliwanag niya na kailangan nilang makipag-ugnayan o lumagda sa panibagong kasunduan sa BCDA kung hangad nilang ituloy ang pananatili ng kanilang negosyo sa Camp John Hay. Ito si RH41 Romy Gonzalez para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bagong balita, bagong